Guys, good morning sa inyong lahat. Ito na po yung aming uh, pinagawang swimming pool. Yan. Unti-unti na po siyang natatapos. Ito po yung tiles na pinalagay namin. Rocks, parang parang ano nga, parang rocks pero tiles siya. Parang hindi, ano, hindi madulas na tiles. Yan. Ito aming si Ginger at si Suhi. Hello Ginger, Suhi. Tapos ito naman next namin na gagawin, ang landscape. Yan. Daming gagawin sa bahay na ito. Umagang umaga mga guys, na bad trip ang aking uh, lolo. Dahil hindi daw kami naghingi ng ano sa kanya, baon ng mga bata. Tapos bigla ba naman niya tinapon yung ano, pera sa swimming pool. Na-shock talaga ako. Kaya ngayon ay parang medyo ay ano ko, bad mood na konti. Imbis na good mood ako, ikagising ngayong umaga, tapos bigla na bad mood dahil sa kanya. Hello Samsung, good morning! Good morning my little girl! <laughs> Wala sila ngayong pasok. Ayan nga po yung one hundred <laughs> kinuha ni ano, kinuha ng aking anak sa swimming pool at ito naman yung fifty. Oh. Nakuha ko, nakuha ko, kinuha ni A J swimming pool kasi pinakuha din niya. Hi Alicia! Hi Alicia! Hi! Good morning! Hala, iniinom mo yan? No. Lagay ko muna to sa aking ano, balakang. <laughs> Balakang. Kasi ay medyo tumataba na yung ating mga tiyan. Oh, diba? Pampaliit ng tiyan. Hindi nga lang siya sa May. Hindi natin afford bumili pa ngayon. So, pagtiyagaan muna natin to. Bago pumasok ang aking dalawa ay naglinis muna sila. Oh, konting linis lang yan. Ay umaraw mamaya. Kasi ngayon ay magta-tiles sila. Oh, kulimlim ang panahon eh. May namin malunggay dito mga guys, oh. Kung gustong humingi dyan, mag-P M lang. Tapos pisangin pa kami doon, oh, sa baba. Why not wear your slippers? Ha? Anong ginawa mo sa halaman?
I didn't.
Ha? You didn't? I saw you yesterday.
Yeah.
You put it there eh.
No, Ma, not me.
Yeah, I saw it.
Ah, I didn't.
Mga halaman. <laughs> Dagdagan ko pa sila pag may pag makabudget ang lola nyo.
I just saw it yesterday.
Dagdagan ko pa yan sila.
Ma, I just saw it yesterday.
Yeah? Kaya makakain dito. Oh, may chicken pa. Tapos meron pa kaming potato salad. Oh, breakfast. <laughs> Ayan si Samsam. Hindi ko na pala guys na videohan yung pagtapon ng pera ng asawa ko sa swimming pool. Kasi nga pag i-video ko ay parang ma mas lalo siyang mababad trip niyan. Kaya hindi ko na na-videohan. Hala, takbo. <laughs> Hinabol yung pusa. Tapang ng aming aso. Late-late, ang tapang-tapang ah. Zoe! What is it? Zoe! Come here. Diyan ang mga workers namin. Masok na sila at mag-tiles ngayong umaga. Tapusin na nila to ngayon kay para Monday ay malagyan na ng tubig. So hey, be quiet. Dito lang muna guys, tapusin ko yung video ko. Thank you for watching. Salamat. Good morning. Bye-bye.